Hindi pwede. Hindi pwede.
Nurse! Nurse!
Sige! Ituloy mo yan. Pag may nangyari sa akin, nanay mo lang ituturo ni Elsie.
Oo nga pala. Hindi pala alam ni Elsie na ikaw ang dahilan kung ba't nawawala ang isa niyang anak.
Ano sabi mo?
Kung hindi mo kasi tinakas yung mga bata, edi sana hindi mawawala yung kakambal ni Mimay.
Ililigtas ko lang yung mga apo ko.
Alam mong pumalag ako kay Mami. Pero ikaw ayaw magpaawat eh. Edi sana ngayon kasama natin yung kakambal ni Mimay. Buhay na buhay, hindi nawawala. At saka malamang patay na siya ngayon dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Sige, subukan mo sabihin ang lahat ng katotohanan kay Elsie. Habang buhay kanyang sisisihin at kapuputan. Sige. Ma, let her live in peace.
Ma'am Karina, Martin, kinakailangan ko nang umuwi baka sakali nag-aalala na sa akin si Lola Gracia. Ayos lang ba kayo dito?
Oo. May binigay naman si Boss Manuel na matitira namin ni Ma'am Karina.
May isa pa sana akong pakiusap sa inyo. Pwede bang wala na muna makaalam na buhay pa ako?
Siyempre.
Makakaasa ka.
Maraming salamat. Ano? Alis na ako.